Mga kapuso, huwag po maging biktima ng panibagong modus ng pang-hold up ngayon sa mga taxi kung saan nga, na, naku, nagtatago sa trunk o likuran ng taxi yung mga hold-upper na kasabwat. Pag-usapan po natin yan kasama si Senior Superintendent Manuel Lukban. Siya po ang hepe ng Makati Police. Good morning, sir.
Magandang umaga rin sa'yo.
Paalalahanan po natin ang ating mga kapuso, ano ba ang mga dapat tignan, dapat gawin tuwing sasakay ng taxi?
Bago pa lang sumakay ng taxi, yung pinara mong taxi, dapat makita mo kaagad kung ano ba ang pangalan nitong taxi na to.
Ito, sir, pakita natin. Halimbawa, saan ba nakasulat itong pangalan ng taxi?
Uh, narit Ito yung pangalan ng taxi.
Okay.
Nandun naman yung body number niya.
Body number.
So, yung plate number naman nito nasusulat dun sa gilid ng mga pinto. At ganun din yung muli yung kanyang body number at yung kanyang name ng taxi.
Ito, mga kapuso, may tip si Colonel Lukban, ano? Hanggat maaari, sumakay ho kayo sa harap. Tama po ba, sir?
Tama yon sa harapan.
Bakit po?
Unang-una, kapag nasa harapan ka, mas madali mong mabasa ang galaw nitong tsuper.
Mm-hmm.
At madali ka rin makapag-control kung sakasakali na magkaroon ng mga pangyaring di mo aasahan.
Okay. Sakali naman ho, marami kayong dala, upo kayo sa likod, ano-ano mga dapat tignan?
Dito sa likod ng taxi, hindi alam ng karamihan na sinasabi lagi, sira yung pag hindi sila makalabas. Pero ang totoo niyan, meron ditong child lock.
Okay.
Sa para ang tip mo na kagad, bago ka sumakay, makikita na kagad, ano, kapag nakababa, ang isa ang child lock, ibig naka-child lock yan.
Ito ho yan.
So kailangan dapat laging nakataas.
I- Kapag naka-child lock ho kasi, kahit, kahit anong gawin nyo dito, hindi nyo yan mabubuksan.
Mapapansin mo yan na nakataas.
In case of an emergency, kailangan nyo lumabas. Pag naka-child lock yan, hindi nyo ito mabubuksan. So make sure, nakaangat.
Nakaangat.
Okay?
Kung sakasakali na makita mo nakababa, o yun sa ibang brand nito nakalihis na nasa kaliwa naman na kagad, ibig sabihin, magduda ka na.
Mm-hmm.
Bakit intentionally na nakababa o naka, ka, nasa kaliwa yung child lock? Kasi ibig sabihin, may intention na kagad yung taxi driver.
Okay. On another point, nakasulat po dito sa gilid ng pinto ang plate number. Ideally, i-memorize po natin.
I-memorize o kung sabi nga natin, ang tips natin, uso naman ngayon ng cellphone, i-text sa kasamahan natin.
Okay.
Kung sakasakali, i-inform pa o itawag para ma-aware yung driver o yung tsuper na may alam na kagad ang kanyang sinasakyan.
Hmm? Sige po, sara na natin, sir. Paano? Ito na. Nagdeklara na ng hold up itong super. Anong gagawin natin? Ano hong uh, dapat gawin, sir?
Kung sakasakali na magdeklara ang driver ng taxi ng tungkol sa hold-up, unang-una nito ang paalala natin, wag na wag magpapanik. No, isipin kung ano ang gagawin. Makilaro dun sa driver. Anong ibig sabihin natin? Kung sabi pera ang kailangan niya o ang cellphone, ibigay lang. Pero hang, wag na wag manlalaban o kukontra kagad sa kagustuhan niya.
Huwag naman laban.
Dahil dito ang safety ninyo ang kailangang priority.
Mm-hmm.
At dito nga isipin, ano, dalawa lang ang iyong kailangan tingnan sa parte ng taxi. Ang una, ang handbrake.
Okay.
Bakit kailangan ng handbrake? Pag nagkaroon ng opportunity, Hatakin lang pataas ang handbrake at pagkahatak nito, kahit na anong bilis mo, hihinto at hihinto ang taxi. At kasabay naman nito, tingnan ang handle kung saan ka pwedeng buksan. No? So sa loob, madali mo nang buksan ang pinto, sabay hatak ng, ng brake, makakalabas ka.
Okay.
Huwag mo nang intindihin yung gamit mo kung kinakailangan dahil ang priority mo ay yung buhay mo at makapag-report ka dun sa nearest police station o sa ibang tao.
Makalabas. Okay mga kapuso, malinaw po yan. Sana uh, nakakuha kayo ng uh, mga tips at para hindi malagay sa alanganin ng ating kaligtasan sa tuwing sasakay tayo ng taxi. Maraming salamat, Colonel Lukban, sir. Si Senior Superintendent Manuel Lukban ng Makati Police.
Maraming salamat din.
Magbabalik po Unang Hirit. Diyan lamang po kayo.